Duday, eto, tignan mo.
Kotse.
Napakadumi.
Yak.
<laughs> Parang napasabak to sa matindi-tinding gera. Ito, tignan mo yung panglinis nyo.
Oo nga.
Sobrang galing naman. Parang isang, tignan mo ah.
Parang
Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Isang punas lang pumuputi na.
ganyan na aka-amazing talaga yan.
Grabe. Sobrang satisfying. I-comment nyo guys kung gaano kayo dito masasatisfy. Kung ano yung grade nyo.
Napakagandang.
Di, tsaka yung panglinis na yun, parang matagal ko na nakikita yun. Di ko nga alam kung totoo ba yun o fake. Kasi pagka in-spray, igaganon mo lang, maputi na agad. May ganun bang panglinis?
Meron.
Ayun, oh, tignan mo ah, oh. Grabe naman yan. Pag...
Dinidiin niya yan. Dinidiin niya para makuha niya lahat ng dumi.
Hindi ko pa rin mapaniwalaan. Parang fake-fake siya.
Parang nabubulol ka na.
<laughs> Ha?
Parang nabubulol.
Habibi, nabibi kita.
<laughs>
<laughs> Pero nakakalibang mo talaga ng ganito, no?
Napakaganda.
Diba kanina, sobrang dumi ng kotse na yan. No, ito mo ngayon, no, malinis, no?
Tubig lang naman.
Saka, tapat, ano, tubig lang na.
Ano eh. Pag inano mo, parang mapuputol lang yung kamay mo.
Ooh.
Tapos ano lang, ganun lang eh. Matatanggal niya agad yung dumi.
What?
Ayun o, tingnan mo.
What? <laughs> Oh, pati makina, oh.
Ikaw eh. Eh?
Ayan, linisin na yung mga makina.
Siyempre, baka hindi na gumana yan.
Ano?
Kaya kailangan malinis yung makina.
Ah. Ah, okay, okay. Galing, oh. Sobrang bilis lang ayun, oh, tignan mo, oh.
Ooh!
Baka depende sa panglinis yung ganyan. Baka nga totoo yung sinasabi ko kanina, talagang ano lang, mahirap lang paniwalaan. Tignan mo, ito pa isa. Ibang kotse na to.
Ah!
Ito pa isa. Okay. Basta unan nilang nililinis is yung nasa loob.
Okay.
Pagka malinis na yung loob, yung labas naman lilinisin.
Siyempre. Siyempre, ang important.
Ito mo.
White naman siya, hindi naman siya black.
Galing talaga nitong panlinis na to. Ano kaya tawag dito sa panlinis na to, no?
Ano na lang, pwede naman bimpo na lang eh.
Pag bimpo, baka hindi maganyan. Parang iba yung hawak niya eh. Parang iba yung pangganon niya eh.
Sponge na kulay white.
Wala namang sponge na white. Baliw.
Meron, ta.
Wala. Ay, tingnan mo to. Oh. Eh, yun na po, pumuti oh. Ginanon lang ng water spray.
Ay, ayun yung maganda yung may mga curve, curve, curve. Katulad nun, pag yan ang puk, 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 puk.
Pag sa drive yun, parang automatic ata yung ganon-ganon. Automatic pag sports o pagka ganon drive, pag reverse. Ah, pwede na ako magsasakyan eh.
Uy, walang ganyan na.
<laughs>
Sa iba lang yan. Mahal yung ganyang sasakyan.
Ah. Sasakyan? Mura lang yan, Lods. Ah, computein natin.
100.
Oh, magkano yan? Magkano yan? Ah, magkano?
Di ko alam.
Ah, di mo alam.
Tatanong mo sa akin.
Mura lang yan, Babs. Ayun guys. Oh, di ba natapos na? Nakakalibang talaga manood ng ganito. Ang grade ko dito ay 10 over 10.
10 over 10 din ako. Super amazing!
Wow! Ikaw, i-comment mo na din kung ano ang grade mo.
Great mo.